Hello! Kumusta po kayo? Ito naman po tayo. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga or gabi sa inyo dyan kung nasaan man po kayo ngayon. Alam niyo na po, nasa title na ang hidwaan ni Carlos Yulo at ng kanyang nanay. Sino nga ba ang tama? Yung girlfriend niya or yung nanay niya o siya? At kawawang Carlos Yulo dahil sa gold medals at sa kanyang mga milyones ay nabuklat ang problema ng kanyang buhay at ng kanyang pamilya. Alam ko namang medyo late na yata itong issue ito dahil usap-usapan sa social media. Pero salamat kay Doc Ryan sa suggestion niya. Pag-uusapan natin ito in the light of what the Word of God is saying, okay? Sa pamilya talaga nagkakaroon ng problema. So napansin ko lang, ang topic na ito ay masyadong nagkakagulo dahil hanggang ngayon ay may mga isyong lumalabas. Ang daming person involved. Andun yung coach, andun yung girlfriend. So hindi matapos-tapos. Ako naman po ay hindi nakikisali sa gulo. Gusto ko lamang pong i-share kung ano po yung pwede nating i-apply dun sa sinasabi ng Word of God. Aking opinion po, tayo mga Pilipino ay very close yung ating family ties, di ba? And then napansin ko lang din ito, siguro ako lang or may iba, na kapag ang isang anak niyong lalaki ay nagkaroon ng girlfriend or asawa, medyo parang tingin natin dun sa girlfriend or asawa is a threat sa pagmamahal ng anak sa magulang. Kaya medyo nagkakaroon ng gulo. Katulad sa buhay ni Carlos Yulo na yung parang ang nangyari, yung girlfriend is a threat. Pero hindi dapat. Hindi dapat ganun ang maging mindset ng mga magulang. Kasi dadating po ang panahon na ang mga anak natin or mga anak nyo ay magkakaroon din po ng sariling buhay, mag-aasawa, magbibuild ng culture sa kanilang pamilya. So dapat tanggapin ho natin yon na hindi lahat at hindi habang panahon ay nasa poder natin ang ating mga anak. At dapat din masaya ang pamilya o ang parents may makakabilang sa pamilya nilang bago. Dapat ganun po ang mindset natin na itong mga asawa or GF is hindi po yan threat sa pagmamahal ng anak sa inyo. Bagkus, dalawa na ang magmamahal sa inyo. <laughs> So we need to be at peace with these people, sa mga in-laws natin o sa mga girlfriend ng mga anak natin. Ayaw naman natin na habang buhay ay meron tayong hindi tayo at peace sa manugang natin o sa girlfriend ng mga anak natin. Kumbaga, igalang natin yung desisyon ng mga anak natin kasi as an adult, yan yung dapat natin gawin. Sa ngayon kasi, parang yung girlfriend, is girlfriend pa lang, parang malaki na ang nagiging influence ng girlfriend kay Carlos Yulo. Kaya ganun na lang yung reaksyon ng mga magulang. Pero dapat nga ba tayong mag-react ng ganun? Pero kung sa tingin nyo, ganun nga ang nangyayari, wala ho tayong magagawa kasi lalo na kung adult na yung mga anak. What we need to do is pray and still love them kasi yun ang pinakamabuting gawin natin. Wala ho tayong talo dyan. Kasi darating po ang panahon na marirealize nila na hindi nila dapat makalimutan ang kanilang parents dahil ito yung nagmahal sa kanila mula nang sila ay ipinanganak.
Nag-aruga at nagsakripisyo. Palagay ko naman po hindi nila yung makakalimutan. Show love. Still love them. Kahit napapansin yung napapalayo sila sa inyo. Dadating din ang panahon na lilipas din yan. Kumbaga, babalik at babalik din yan sa pamilya. I'm sure of that. Patuloy tayong maging mabait at mabuti sa mga anak natin. Sa tingin natin ay napapalayo at kumakampi sa kanilang minamahal sa buhay. <laughs> Magmahal tayo ng walang kapalit. So, ibig sabihin nun, kaya natin ginagawa yun dahil mahal natin yung tao. Talagang sincere yung pagmamahal natin sa kanila. Hindi tayo nagmamahal dahil gusto natin ng kapalit. Ito din po ang isang katotohanan na ang pagmamahal ng magulang at pagmamahal ng girlfriend ay hindi po dapat ikompetensya yan. Iba po yan. Hindi natin pwedeng i-compare kasi magkaiba po ang pagmamahal na yan. Mamaya po explain ko sa inyo kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng love sa isang relasyon. As a parent, huwag nating i-criticize ang mga nobya or asawa ng anak nating lalaki kasi lalo lang napapalayo yung kalooban ng mga anak natin. Dapat mahalin din natin yung mahal ng anak ninyo. Kasi pag nag-criticize nyo po yung mahal ng anak nyo, ipinipintasan nyo rin po yung anak nyo. Remember that. At kahit sa tingin nyo, hindi kayo boto sa mapapangasawa o sa girlfriend ng anak nyo, basta mag-pray lang kayo. Kasi yun lang po ang ating dapat gawin. Colossians 3:21, Fathers, do not embitter your children or they will become discouraged. Ephesians chapter 6 verse 4, Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instructions of the Lord. So, ang ibig po sabihin dito ng exasperate is do not intensely frustrate or discourage your son. Kung napuprovoke natin sila para sila ay magalit at para sila ay ma-discourage o mawala ng gana sa buhay, ito po ang utos ng Diyos na huwag natin gagawin yun sa mga anak natin.
Hindi naman lingid sa ating kaalaman na ang naging problema ay pera, di ba? Pero alam nyo, ang pera po talaga isang bagay na dapat hindi pinag-aawayan sa isang relasyon. Kasi pag yan po yung pinag-awayan, malaking problema po talaga yan. Hindi po masama ang pera, pero ang masama po doon, the root of evil is the love of money. Kaya iwasan po natin yan.
Ito lang yung masasabi natin na magulang, huwag nating ibiguin, huwag nating i-disappoint, i-discourage, or baga nagkaroon sila ng bitterness sa puso nila. Mag-ingat po tayo doon. As magulang, hindi tayo perfect kasi nagkakamali din tayo. Mga magulang, kahit po nasaktan tayo ng mga anak natin, patuloy pa rin po natin silang mahalin kasi yun po yung dapat natin gawin eh. Kung nakikita natin napapalayo sila sa atin, we need to continue pray. Do not release words that can really discourage them or frustrate them. Sa buhay naman ng mga anak, katulad ni Carlos, sinasabi po sa Ephesians chapter 6 verse 1, Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Ayan, malinaw na malinaw po sa mga anak na kailangan po nating igalang, respeto natin yung mga magulang natin. Ito po ay nasa one of the 10 Commandments na sinasabi ng Diyos na ang magulang ay dapat nating igalang. Ito lang po yung kautusan ng Diyos ng merong reward, merong pangako. Ano yung reward doon? Para maging maayos ang buhay natin so that your life, it may go well. Magiging maganda ang buhay natin kapag nirerespeto natin ang mga magulang natin. Sinabi po yan sa Bible. Hindi po yan kasinungalingan. Your life will go well kasi tinatrato natin ng maayos ang ating mga magulang. And sabi nga, you will have long life. O, di ba? Ang ganda nun eh, long life. Ang parents po natin pwedeng maggabay sa atin, nag-aalala sa atin kapag merong kapahamakan. Ayaw nila tayong mapahamak at sila ay nagpapaalala sa atin. So, minsan nga, ganun din ako noon, nagpapaalala. Pero ngayon, na-realize ko na, ganun pala, kaya pala, grabing paalala ng aking mga magulang, which is hanggang ngayon, nakikinabang ako. Totoo naman talaga na hindi talaga perfect ang mga magulang. Maaaring sila ay nagkapagalitan tayo, nasasaktan tayo, siguro sa stress ng buhay kung paano tayo buhayin. <laughs> Pero hindi po yun ang dahilan para tayo ay magtanim ng sama ng loob sa mga magulang natin. Mga anak ngayon, ng kabataan, kapag tayo po ay nagpursige sa buhay, nagtagumpay, pero may sama pa rin tayo ng loob sa ating mga magulang, palagay ko, hindi pa rin ho tayo matagumpay. Successful nga tayo sa ating mga career, pero sa relasyon natin is really worse or messy. I think that's not success. So, hindi mabuti yung success na meron tayong sama ng loob sa ating mga magulang. Mga magulang po ay matagal nating nakasama mula nang tayo ipinanganak, nagsakripisyo. Yung mga girlfriend or mahal natin sa buhay, totoo naman po yun. Nakilala lang natin sila. Pero hindi naman nangangahulugan na
susumbatan natin sila.
Huwag nating hayaan tumagal ang sama ng loob sa atin na parang gusto nating alagaan yun panghabang buhay. Sa Galatians 6:7,
Do not be deceived, God cannot be mocked. A man reaps what he sows.
Kung ano po yung tinatanim natin, maaani po natin yan. Magiging magulang din kayo, mga kabataan. Galang natin ang ating mga magulang. Pwede natin silang i-recognize na kahit man lang ba oras at hindi lamang pera ang pwede nating ipakita ang pagmamahal natin sa kanila, kundi yung oras, pakikinig sa kanila. Huwag nating kalimutan ang sakripisyo nila sa atin nung tayo mga bata pa. In the future, kayo mga kabataan, at katulad ni Carlos Yulo, magiging magulang din kayo at makikita nyo rin ang hirap ng dinanas ng mga magulang ninyo. Kaya honoring your parents is honoring God. Iyan po ang pinaka-importante. Siguraduhin lang kayo mga kabataan kapag pumili kayo ng girlfriend o mapapangasawa, sa bagay kung na-in love na kayo, di ba?
Sana ay maging instrumento sila sa kapayapaan sa hidwaan ng pamilya. Hindi siya dapat nakakadagdag sa conflict para hindi maging malala ang sitwasyon. Ito ay mapabuti at maayos ang kalagayan ng isang pamilya. It should promote peace, not trouble. Kaya kayo mga kabataan, kapag kayo ay may relasyon, huwag natin kalimutan yung pagmamahal ng magulang sa atin. Kaya kung maghahanap po kayo ng mapapangasawa or magpipili kayo ng magiging nobya o mapapangasawa, maging matalino kayo mga kabataan. Kasi sabi nga sa Bible in Proverbs 18:22, "He who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord." Napaka-importante po yung pagkakaroon ng asawa. Kasi pag naging ang mapangasawa niyo ay maayos, you found favor from the Lord. Tandaan, katulad ng nasabi ko kanina, ang pag-ibig ng magulang ay hindi pwedeng ikumpara sa pag-ibig ng asawa o girlfriend. Magkaiba ito, sinasapuso natin ito. Ang pagmamahal ng magulang at girlfriend or asawa, hindi dapat ito kompetensya. Dapat napapalapit lalo at nagiging close lalo sa magulang at hindi napapalayo. Because love is, in 1 Corinthians 13, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hope, always persevere. That's 1 Corinthians 13, 4-7. Ayan, napakalinaw. So, iyan po ang ibig sabihin ng love. I hope and pray na ang pamilya ni na Carlos Yulo magkaroon ng pag-uusap na sila-sila lang, na hindi dapat nila ini-involve ang media kasi lalong napapasama, lalong lumalala. Kailangan lang talaga nilang pag-usapan ito para ma-resolve, hindi para mag-blame at magsumbatan. So, sana willing na ayusin ito, ma-resolve ang conflict, mawala ang conflict, magpatawaran at kalimutan ang gulo. So, madali pong sabihin yun, di ba? Pero yun po ang kautusan ng Panginoon. Maaaring sabihin nyo na madali, pero mahirap gawin, pero totoo po yan. Kapag ang sentro ng buhay natin, ang Panginoong Jesus, kasi siya po mismo ang tutulong sa atin kapag tayo ay willing magpatawad, lalo na sa pamilya, kailangan po natin gawin yun. Panginoong Jesus po ang modelo ng pagpapatawad at tinuruan po din niya tayo kung bakit tayo dapat magpatawad. We forgive because we are forgiven by God. Iyon lang yung dapat nating maging basehan. Pag-pray po natin yan. Ay, yung mga pamilya, may ganong hidwaan. Pero alam nyo, God hates discord. Nasusuklam siya dun sa mga pagkakawatak-watak, lalo na sa pamilya. Ayaw po niya yan. And as much as possible, nagkakaroon tayo ng willingness na magpatawaran, kalimutan lahat. Si Jesus po ang modelo ng pagpapatawad. Meron po tayong kapatawaran dahil sa kanyang biyaya. Well, God has given us beautiful life and this life is short. Dapat hindi ho tayo namumuhay ng merong sama ng loob, kapaitan sa ating puso. So, money and possession is just a temporary one.
Ang pagpapatawad po ay eternal yan. Kaya kailangan natin gawin yan. So yun lang po. Sana ay na-bless kayo or nasagot yung mga tanong-tanong nyo sa buhay tungkol dito. Pero salamat po sa pakikinig nyo. Sana po ay na-bless kayo. Bye-bye!